Hello mga kaibigan, welcome back to our channel. Kapag nagustuhan niyo po ang channel na ito, please subscribe and touch the notification.
10 idea na maaaring iregalo sa iyong inaanak ngayong Pasko. Una, laruan, maaaring mga action figures, dolls o mga board games. Siguraduhin angkop ito sa kanilang edad. Pangalawa, aklat. Magandang regalo ang mga aklat na may mga kwento o mga educational books na makakatulong sa kanilang pag-aaral. Ikatlo, damit. Maaaring mga cute na t-shirts, dresses o mga pares ng sapatos. Ikaapat, art supplies. Kung mahilig sila sa pagguhit o pagpinta, maaaring bigyan sila ng mga art materials tulad ng colored pencils, watercolor o sketchpad. Ikalima, educational toys, mga laruan na hindi lamang pampalipas oras kundi makakatulong din sa kanilang pagkatuto. Ika-anim, sports equipment. Kung mahilig sila sa sports, maaaring bigyan sila ng mga sport equipment tulad ng bola, badminton set o skateboard. Ikapito, music instruments. Kung mahilig sila sa musika, maaaring bigyan sila ng mga simpleng instrumento tulad ng ukulele, harmonica o keyboard. Ikawalo, puzzle games. Mga laruan na makakatulong sa kanilang problem-solving skills. Ikasyam, DIY kits. Mga kits na nagbibigay sa kanila ng oportunidad na matuto habang nag-i-enjoy sa paggawa ng mga proyekto. Ikasampu, saving accounts. Kung gusto mo magbigay ng isang regalo magtatagal, maaaring magbukas ka ng saving accounts para sa kanila.